Ang cute naman nito eh, no? <laughs> Anong sasakyan to? Ah, A O D. Ah, galing ah. You know, yung Antipolo. Mataas pala, no? Pag nandito ka sa ibabaw ng tulay, sa may Rosario. Oh, binitbit na yung bike. So good morning mga kamilrak. Ayan, uh, sabi ko nga papasok na ako ngayon. Uh, tapos na kasi yung leave ko kahapon. Ayan, pinapaandar ko muna yung motor ko para at least uminit. Ayan, pasok tayo kasi pang umaga ko ngayon mga kamilrak, no? So yung bahay ko. Uh, dito lang sa tapat ng motor ko. Sa tapat ng bahay ko nakaparking. Ayan, dito na ako sa labas. Ito, maganda rito talaga sa Antipolo kasi malawak yung park, yung kalsada. Bayaw ko. Kasi sumasabay yung bayaw ko pag pumapasok sa trabaho. Ayan, alis na kami mga kamilrak. Alright. Dito, dahan-dahan talaga dito kasi marami na din didisgrasya dito sa kanto. Dito tayo dahan-dahan sa may pupunta mo yung mga truck. Delikado, no? Alright, so let's go! Unang araw sa aming pasok mga kamilrak, galing sa leave. Alright. Yan, di ko mababantayan yung gumagawa dito sa bahay kasi may pasok nga tayo, no? Dito ko dumadaan. sixteen kilometers lang ang layo mula dito sa Antipolo papunta sa trabaho ko. Alright. Dito mabilis ang mga sasakyan dito. Talagang dapat ingat ka dito. Ito na yung karugtong ng papuntang Ortigas uh, Avenue. Uh, tapos kaliwa pa tayo dito, kaliwa. Puntang Ynares Center. Saan naglalaro yung P B A. Dadaanan natin yung Ynares. Ang Antipolo dito. Pero private ata to. Hindi ako makasingit dito sa gate na to ah. <clears throat> Dito kasi may motor. Kanan. Mahirap naman mag-overtake sa kanan. Delikado. Buti nga hindi ganong matraffic na, no? Sabado kasi, no? Pag madaling araw talaga dito sa may Ortigas Extension, ma ano, luwag to. Dito lang ako na, na nahinto kasi ito na yung pinaka-cruising ng Cainta at saka Taytay Rizal. Alright, dito na tayo sa Ortigas, mga Milrak. Pasok tayo dito, oh. Ah, uwi na. Day thirteen tayo ngayon mga kamilrak, no? Yun, uh, ngayon pa lang ako uwi. Ano, mag-aalas tres na. Alright, let's go. Ortigas S. Ang cute naman nito eh, no? <laughs> Anong sasakyan to? Ah, A O D. Ah, galing ah.
Dito medyo maluwag na. Ayan na. Bibilis na yung sasakyan. Kanya-kanya na pabilisan. Oh. Ayan na, oh. Dahan-dahan lang, MILRAQ T V. Mabingkong ka na naman. <laughs> You know, yung Antipolo. Mataas pala, no, pag nandito ka sa ibabaw ng tulay, sa may Rosario. Parang Marilaque lang na ito dito sa papuntang Antipolo. Kasi kurbada-kurbada din dito yung mga kalsada. Ayan, pakurbada-kurbada ang kalsada dito. Opya, ikot na naman. Ikot. Wow, ha. Ikot. Ikot lang ng ikot. Hmm. Oh, binitbit na yung bike. Oh, Teresa Morong, pagdiretso. Tapos ako, kakaliwa ako dito. Dito sa may triangle ng uh, City Hall ng uh, yan, City Hall ng uh, Antipolo. Kakaliwa ko dito. Ynares Center doon, kabila. Dito, ayan, sa may Liblang Hotel. Ayan, Liblang Hotel. Tapos banda roon sa unahan, kakaliwa ko, Robinson's Place na. Tapos unahan, konti, uh, Assumption na, sa may Angono. Ayan dito, papuntang uh, Robinson's Place, Antipolo. Dito, dito yung daan ko. Papuntang Robinson's Place. Nagalangan pa si mama. Ayan. Ayan, dito. Tapos doon unahan lang, Assumption na. Ayan, mga bilihan ng mga pasalubong dyan, oh. Dito yan, sa may Assumption. Assumption na ito dito. So yan, tingnan natin. Oh, wala nang gumagawa ngayon kasi linggo. Tinapos lang nila yung dito, natitira. Tingnan natin sa loob. So yun, tinapos lang yung dito, yung balanse niya. Tapos yung dito. Tapos yung dito sa C R, hindi natapos. Hindi na hindi na plasteran. Pero yung gripo na ikabit. Yun. Okay naman. Dito kasi yung lababo. Dito yung inodoro. So dito yata yung future uh, shower. Ang taas naman ng gripo. Ayun.